Ako ngayon, Element Powers Tycoon. Kasama natin ang best friend natin.
Minsan-minsan nasaktan pa ah.
Sa Thunder ako, mapagta-thunder ako.
Hindi na.
Ano ka, Ken? Ano ka?
Wait lang, mamaya-maya. Wait, meron lang akong gagawin.
Thunder, thunder. May space na pala dito?
Ano yung ano mo, friend?
Thunder.
Power. Haba?
Thunder. May space na pala dito?
Brand, ano ba yung kulay nun?
Ha?
Ano ba yung katabi nung time?
Hindi, ano to? Ano ako? Thunder. Light blue. Light blue. Aray ko!
Bakit?
Pinatay ako.
Patay ka? Bakit? Paano?
Ano kaya? Ako po, wala ako. Tulong! May naka-venom!
Venom, patayin ka. Patayin ko.
Tulong! Tulungan niyo ako!
Nandyan pa rin?
Tulungan niyo ako! May naka, ano dito, Venom Prot! Tulong pa yung naka-Venom Prot!
Wala mananakit sa best friend ko ha.
Mama, tulong!
Walang mananakit. Kung sino man manakit, pangit. Ito, puta.
Uy! Yung best <laughs> Aray ko, binibigyan ako ng sakit. Aray ko!
Diyos ko po kang bone. Brand ako yung time.
Yung bone na yun, parang nakakainis yung bone na yun.
Yan, patay. Yung bone. Venom, ikaw naman. Oh, patay. Brad, nasan ka?
Nasa thunder ako.
Thunder, nandito ako. Nakikipagpatayan. Tanda? Tanda?
Ah! Ah! Nandito si Lo! Nandito si Control! May oras dito! May naka-oras dito! Nandito si Control!
Ako to, ako to, ako to.
Ayun pala, ikaw pala yan. <laughs> Kala ko kung sino to. Hindi ko nakita yung pangalan.
Tara, magpatay tayo ng tao. Tara! Tara, punta kita dun sa, ano ko, sa bahay.
Lang.
Bigyan kita ng mga ability.
Okay.
Tara, sunod ka.
Ah, may naka-yellow! Nandito! Ah! Uy!
Oh!
Na-yellow ko ng jowa ni Ken Ken.
Nakalimutan ko! Wait Punta ka dun sa pinakamalaki. May gravity.
May gravity fruit na pala dito.
Ba't hindi mo nga pala pinili yung lava? Yung magma.
Wala namang atang ay, may nakagamit na eh. Uy, nag-join si Nathan!
Pero tusad ka.
Boy, nag-join si Nathan, boy.
Iiyak yan kasi yung gravity at gamit.
Nag-join si Nathan, yung pangalan niya ay Kito. Kito.
Dito ka. Dito ka nandito sa may malaking kulay green na ano.
Asan ka ba? Uy, open mo to! Uy, di ako makakapasok dyan.
Ito na nga. Nasaan ka?
Nandito sa labas ng bahay mo. Di ako makapasok.
Ano bang klaseng lugar to? Bakit may ganitong klaseng tao dito?
Aray ko!
Patay yata yung naka-beno. Nasa bahay mo ba ikaw?
Oo, di mo na ako pinapasok dun eh.
Bahay ko?
Oo, nakasara.
Nandito ko sa bahay mo, nakakuha ng pera. Tara na.
Lang.
Brad, mas madaming ano dito. Ay, dun sa akin, mas madaming sword. Ay, mga ano. Tara. Tara dun sa aking bahay. Bahay, bahay.
Wala ko naman, Ken. Di mo na bubuksan to.
Lang.
Okay. Uy, di ako makapasok.
Wala, wait lang. Wait ka pala, may security. Sabi may security eh. Sabi wait lang.
Wait, dito muna ako. Hindi ako makapapasok sa bahay ko. Bawal daw.
Hindi, tingnan mo. Tatanggalin ko yung security ko. Yan, pasok ka na sa akin.
Lang. Punta na ako doon.
Hindi, wala na.
Yan.
Tara, ito. May... Kunin mo tong ano, Warp Barrage at time set. Huwag yung temporal gate. Wala lang yan. Yung Warp Barrage at time set. Scepter.
Yun!
Tara doon. Oh, papatayin kita.
Ay, sorry, sorry.
Doon pa sa taas.
Sorry, sorry.
Uy!
Aray ko.
Mumura ka na sa akin, ha? Krimen ka na!
Paano ka nakagawa ng malaking bahay agad?
Uy!
Ano?
Maghapon pa ako naggawa, diba?
Tapos, ito yung ano mo kahapon? Powers mo kahapon.
Oo. Dito ka. Kunin mo. Baka sa recognition na.
Warp back.
Yung lahat yan, kunin mo.
Hindi pa kayo nakakapag-recognition?
Nag-13 pa lang.
Uy, di ako makagalaw.
Kunin mo yung Tempo Beam. Kuha mo na to.
Wait lang, di nga ako makagalaw.
Ito, ay hindi ka makakagalaw talaga. Okay ka na. Nakakagalaw.
Alam mo, naglalag ako.
Nakakagalaw ka na. Tempo Beam.
Aray. Ba't kasi gano'n nag-ano?
Kunin mo itong mga ano, pet at yung
Huwag mo na ipakuha sa akin.
ikaw naman. Ikaw naman. Uy! Yun! Wait lang, Ber! Tara! Tara! Labas! Work bomb! Ano? Work bomb! Time trap!
Ay, pinatay na.
Time clock!
Ay, kinain na. Hindi. Ba?
Fred, madami dito. Magkakaroon ka na madaming pera dito.
Anong tako? Anong
Bahala na kayo. Madami naman na akong pera eh. Oh, si friend, tayo kasi manguha.
Kausapin mo
Uy, tinulungan ko. Ano, kumukuha na nga ako eh.
Andun ka? Namatay ka lang. Dito ka ulit sa bahay ko.
Dito na ako sa bahay ko. Tatrabaho na ako.
Naniwala na kita.
Ayan na, bumalik.
Oo, patay.
Hindi na babalik ang ulo yun.
Napatay ako nung pinapatay na tong game. At least napatay ko siya. Malakas naman ako.
Ano man to? Ha? Sinabi sa'yo, utakan lang tayo ng multo na yun. Gusto nilang makarating ang batas.
Nag-live ka?
Karapatan nilang ipagtanggol.
Hindi. Ba't parang wala dito bahay mo?
Thunder nga ako.
Ay, ikaw yung ano, puntahan kita dyan.
Di ba? Anong panibagong buhay? Alam mo bang para silang napapaligiran ng puloy?
May bubong ka na pala.
Na sa isang hakbang,
Wow, ah.
walang kalaban-laban.
Wow, grabe ka naman. Anong bubong? Siyempre may bubong talaga ako.
Hoy, buksan mo yung pinto.
Dahil isasama na kita sa kanila.
Oh.
Pero huwag ka mag-alala.
Oh, may security pa. May security, may security. Bakla. <laughs>
Brent, ang tagal pa nun kunin. Dapat nasa dapat nasa third floor ka na nun. Para makuha yung ano. Brent, tangina naman yung
Oh! Kaya tingnan mo! Robot! Yung ano!
robot.
Oh, tingnan mo.
Sige, patayin tayo ng ano. Wait lang. Tabi-tabi.
Ah!
Tabi-tabi. Meron
Wala ka nang gagawin sa kanya!
ng papatay. Kaya ako doon.
May nagyagera doon, Ken. Huwag tayo sumali dun sa gera.
Gusto ko sumali.
Apat-apakatin na.
Sige, sumali ka. Okay lang. Basta pag namatay ka, hindi mo sa akin isisisi.
Alam ko wala akong pake. Malakas rin naman.
Kaya yung mga tao pa, kampi pala nila eh.
Wala nga, hinaan ko yung ano ko, volume. Yung graphics. Uy, meron ng libre patay ah. Brent, tingnan mo, meron nag-join.
Kaya sabi, wala silang pang
Hanggang nakakuha na siya ng bahay, patay ko sa akin.
pabantay.
Pili na, papatayin kita.
Uy, si Kito yan! Si Kito! Si Nathan yan!
Darkness siya?
Oh, si Nathan.
Saan? Oh, sino?
Intention ata sa babae.
Dito ka. Ayun.
Ganun talaga pag light cute yung pet.
Uy! Like, syempre.
Baka nilagyan ng patali, lalaban tayo.
No, nag-ano ako.
Flying who's up? Huh?
Uy, kalahati na ako na mag-rebirth agad. Ay, ulit. Kung ano.
Yun.
Kaya magiging kapkakampi na rin
Eh, walang kukuha ng to. Ang King of the Hill. Dapat ako lang yung King of the Hill.
mga babae.
Good yun. General, may bago naman.
Hindi ng babae.
Yun!
Hoy! Anong kwento kayo niyo dyan? Trabaho!
O sa babae. Mm.
Red, malapit ka na matapos doon sa second floor.
Kaya na ang ano, patay na.
Ha?
Malapit ka na matapos doon sa second floor.
Oh, malapit na.
Nag-rebirth ako. Ilan ka lang.
Bakit buhay ko itong tao to?
Hindi na lang.
Yun,
Okay, third floor, third floor, okay, third floor, third floor.
third floor na ako maya maya.
Why don't we
Pero ready na ako makipagpatayan.
papaliwanag sa'yo? Amos?
Eh si Jacob.
Magluluto na.
Inatake ka ni Tito.
Putik, pag pinatay lang ako, papatayin ko.
Alay ko na eh.
Uy, Sally, Sally!
Bye bye.
Lagi na lagi ang mga
Tara, tiga mo ako.
kasi
Uy! Sige, Kizaru! Sige, Kizaru, nandito!
Maghihilom itong pinsala
Takbo! Wait lang. Nood nga ako One Piece ko, nandito talaga si Kizaru. Ala, nandito talaga sa tapat ng bahay ko. Ibig sabihin, actor na din ako. <laughs> Kizaru, nasan ka na?
Mia, wait lang. Meron lang akong gagawin.
At saka,
Papadami ako pera.
buhay pa siya.
Ano pero?
Kaya,
Pera at pera.
gusto mo?
Nagpapadami ako.
Pinapahirapan mo siya?
Ako si Enel eh, na ano, iba lang yung buhok. <laughs> Uy, may naka-ice!
Pero, tapos kulay blue yung, ano, yung kulay ng, ano, damit na talo.
Oh. Aray ko!
Well, I never wanna hear you say I
Nakamonitor ako sa
Kapal sa mukha.
want that that way.
Patuloy.
Love you what is nothing but a heartache.
Ayon sa gusto.
Tell me what is nothing but a mistake.
Tututukan ko siya.
I never wanna hear you say I want it that way.
Uy, third floor. Yeah, let's go.
Dark floor?
Ooh.
Dark floor?
Kanino pa ba ako magmamana? Kung hindi sa'yo, quiet here.
Anong dark floor?
Oo nga, dito minu.
Uy! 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 Mabilis ako ah!
Oh! Oh! Patay! Patay!
Ah, hindi matamaan.
Ay, pala natin yung bata.
Oy, teka, parang may tumatakbong Kizaru na.
Mabilis. Mabilis ba?
Ayun no, mabilis. Oh, may alaga. Ayun oh. Ayun oh. Ayun oh. Ayun oh.
May alaga rin?
Ano? Ayun na. Ayun oh, nagalaw ata. Uy, ano? Ano yung ginamit niyang ability? Ayun oh. Ayun oh, may espada. Ano ata yan eh? Uy, may ability, may ability. Sino kaya itong Kizaru na to? Aktor na din ba ako? Wala, tulong!
Sino kaya yan?
Sino to?
Yan yung sundalong lumaban sa kanya.
Ako, tulong! Tulong! Tulong!
Huwag kang mag-alala.
Bakit?
Tulong!
Di masasayang lahat ng pinaglalaban mo.
Buti di ako na ano.
Shooting star.
Ay,
Shooting star.
ay, ayan na.
Na mamatay. Eh.
Ayan na, sabi. Ayan na.
Ano? Ako pa yung unang namatay.
Uy! Si Nathan boy! Naagawan ka ni Nathan ng kill.
<laughs>
Pinatay ka ni Nathan?
Hindi.
Agawan ka ni Nathan ng kill.
Pag pinatay ako ni Nathan, patay yan.
Anong kulto? Anong kulto?
Multo?
May narinig ako sabi, ay, kulto!
My friend, isang... Malapit na ako mag-ano.
Ito yung nagsosolo.
Uy, third floor na rin pala ako.
Oo.
Ano to? Ba't may fourth floor ako?
Wait lang ah, maging center lang muna ako.
Wait lang, ba't may ano fourth floor?
Pet! Attack! Yes. Transformation.
Ano yung mali?
Brent, nandito ka sa baba. Nandito ako sa bahay mo eh.
Ha?
Nandito ako sa bahay mo.
Paano?
Lumipad ako. Nandito.
Uy, halika nga dito! Uy, umalis ka!
Tabangin. Yan yan.
Na. Ha? Brent, nabili ko yung ano mo. Brent, nabili ko yung ano mo.
Yung...
Security guard.
Hindi, ako bumili niya.
Eh, Brent, kaganina hindi pa yun ano.
Uy, binili ko yan kanina pa.
Kaganina wala.
Kanina ko pa yan binili. Guys, nakita niyo naman siguro sa video guys, no? Kanina ko pa yan nabili.
Ay, walang agawan. Oh.
Wala ako. Aray, walang ginagawa.
Walang
Naku, nadali siya.
Oo, dumami na pera ko. Mas madami pa sa, ano, mas madami pa sa tsinelas na hinampas sa'yo ng
Kaya kantay. Oh, nahulog na siya.
nanay mo. At saka lola.
Nasa yung
Uy, ba't may ano ako dito? New powers from Mystery Block. Oh, okay.
Brent, kaya ko na mag-produce ng 1 million.
dami kalaban.
Pupunta na ako sa baba at kukunin yung pera ko! Brent, tiyan mo yung pera ko.
Ay, nadali babae.
Oh, oh.
Ay, nadali.
Oo, 1 million na. Ang galing. Brent, Brent, meron ka ng airstrike.
Ah. Pagtitripan ko si Nathan, eh, airstrike ko si Nathan.
Ako rin, ako rin.
<laughs> Nathan! Sorry, pero airstrike muna kita. Ano nga pala yung ano ni Nathan? Ano yun?
Ha?
Ha? Ano nga pala ulit yung ano ni Nathan? Di, ano, powers niya?
Darkness.
Wala na si Nathan sa'yo.
Wala?
Oo.
Nag-leave.
Oh! Na-stuck ako dito sa ano, roof! Uy! Aksidente kong na-close yung roof. Eh, nasa roof ako. Na-stuck ako.
Brent, malapit ka na matapos? Brent,
Tuluyan ang gigising. Eh,
malapit ka na matapos?
saan?
Dito sa Tycoon.
Tapos na ako.
Alright. Pero ako yung na.
Titrip na lang ako. Magtitrip na lang ako.
Tapos agad ang Tycoon Tycoon.
Panay, tuluyan ang gigising.
Brent, Brent, puntahan kita dyan.
Eh,
Buksan mo tong roof.
ha?
Buksan mo tong roof.
Lang. Ay, baba.
Dali.
Lang, naglalabas ako. Ay!
Ito ko naman pala eh.
Ha?
Ito ko oh. Huwag mo akong barilin. Sige.
Babarilin ba kita?
Pag binaril mo ko, ka.
Hinihintay ako dito. Hinihintay ako dito.
Ito naman si ano. Ay, hindi pala. Hindi na to si ano.
Ako pa.
Ah, yung mga bacon dito sa baba.
Teka.
Brad, tara, patayan.
Ayoko!
Hello.
Takot ako. Ah! Sige! Sige!
Hindi, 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 hindi.
Thank you, Rangers.
Ay, laban ng roof yung pet natin.
Tesla turret.
Laban ng row.
Anong Tesla turret?
Ay, laban ng row yung pet natin. Oh, yeah.
<laughs> Ah, sorry, sorry. Accident, by accident. Accident, by accident. Huwag ka lumapit. <laughs> Ang galing ito na. Ang galing. Ah! Ano? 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 Ano?
Ano, pati yan?
Ano?
Tingnan mo sila.
Ano? Accident na lang yun eh. Ano? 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 Gar, naalala mo base ko to, Gar? Gar? Ah, Gar? Naalala mo base ko to, Gar? Gar, ah, Gar. Ah, Gar, Gar.
Gar, gar, gar. Alam mo, base ko to, gar. Gar. Yun lang, gar.
Sa akin, Gar. Gar, lagot ka sa akin.
Ah, ganun pala, gar eh. Ganun pala, gar. Ganun pala, gar. Pikunin si Gar, guys. Pikunin si Gar.
Ay, hindi akala yung ano pinatay. Ayun, ang batak ng sa nila.
Bagi mo, I sweat. Ay.
Pinatay ko yung... Punta ko dito sa isang ano. Ang nanakaw ako.
Ah, bawal naman magnakaw dito eh.
Oo, akala ko patay si Paula, walang bida. Lakad ko sila kasama mo niya yung mga cannibal.
Oh, pinatay ko rin yung ano. Brent, ang sobrang lakas nung ano. Yung etong ano.
Mga bilanggo din yata yung mga cannibal na yan. Pinapakain ng mga tao.
So, ayun lang, guys.